Kain na po tayo kakabsat. Yan, nagluto po tayo ng buridibod. Gimasen jords. Samahan tayo. Bisina kon. Nagimas man nagigop ti sabawin kakabsat. Iyon no. Kain na po tayo kakabsat. Yan, nagluto po tayo ng buridibod. Gimasen jords. Samahan tayo. Bisina kon. Nagimas man nagigop ti sabawin kakabsat.
Umuusok pa kakabsat oh. Bango. Pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, higop muna tayo, kakabsat. Apo na yun, nagkimas in George. Okay lang ako ah. Sumamit. Udot. Mm-hmm. Mangan tayo kakabsat. Ano pong ulam ninyo ngayon pananghalian? Siyempre, sili tayo. Ay, apo. Yes, Pakmanin George. Siyempre, unang subo para sa inyo kakabsat. Musok pa. Panalo. Hmm. Sino pa? Yung nilagay natin buto kakabsat, yung maliliit. Uh, buto ng ano yun, uh, sitaw, yung turo. Tapos may mga kardis din. Tapos yung seeds ng munggo. Yung naganos pa yung munggo. Ay na po. Mm-hmm. Yung ibang nagbuburidibod, dinudurog nila yung kamote. Ako hindi ko dinudurog. Hinahayaan ko lang na lumambot. Kasi hindi mo siya may enjoy na higupin yung sabaw. Malapot. Kapag dinurog mo yung kamote.
Mm, kamote. Mm. Sili. Mm, gimas eh. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W, Panginoon, lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, lagi niyo po silang bibigyan ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.